Sa aking mga timeless babies at mga kabladab sa aking YouTube channel. At daak diti pwesto ti paggagatangan ni ti Baket Trifina Andaya nga nanang ko ti tabako na. Imagine, ubingak pa'y laag ka ti di pala old market iti paggatangan ti tabako. Ala, isulat na ti suki na to the next generation, to the next generation, up until now. Uri ni Yaris na pwesto ti lata paggagatangan ti tabako na. Ket sigun ti ko na ni ma'am, nareklamo kano ni Trifina na tusi, nagado kano, ibaga na nakusap, dagiti nga tabako. Ay nakasima di balay, ma'am. Yan yung tabako na minano na binabinaten, o parsya-parsyakan, ibilag, ikarga, balko-balko ti bulong ti saba. Ala, pas pasensyaan nyo latan, ma'am, ninanang ko ta. Kas jay, ti bakit ket very choosy. O, di ma, di mata gamit si kastan si Dana Salmo. Berbiro ko ta, lapansaga naggatang timula na. Mano, mama, wow, mula-mula. O, Trifina, if you're gonna watch this, mother, uh, dak ditoy. Di ba? Amo mila tadi ayan ti paggagatang ti tabako. Bye-bye! Well, ma'am, it's a beautiful Sunday morning, mga kaibigan. At ayan nga po, hindi po tayo naligo nito. Hindi rin po tayo nag-breakfast kasi kailangan nating gumising ng maaga dahil dadaanan ko nga po yung uh, ipinadalang pera. Ayan. Kung nanonood po kayo ng aking mga F B Live, nabanggit ko po ito na meron po akong followers at subscribers sa aking mga social media account. Ang siguro naantig ang kanyang puso sapagkat uh, kinontak po niya ako via chat sa Messenger at sinabing uh, magpapadala daw po siya ng ten thousand pesos. So, ito pong tao na to ay uh, taga La Union din at uh, kasalukuyang naninirahan sa ibang bansa. So, nakita niya sa mga ibang vlog ko, mga ibang post ko, yung mga bagay na sigurong nakapagpaantig sa kanyang puso. Kaya siya uh, nagpadala ng ten thousand pesos, hindi para po personal na mapasa akin, kundi po gagamitin lang po niya akong instrumento para maipaabot ang uh, perang ito sa mga taong kinauukulan. Kaya naman po, uh, dinaanan ko po ang uh, naturang uh, kaibigan niya. Kaya eto, driving po para puntahan yung uh, lugar ng kaibigan niya kung saan doon niya ipinadala mismo yung pera. Kaya pagkadaan ko po doon sa naturang pera, Dadalhin na po natin sa kung sino yung uh, dapat magmay-ari po ng pera na yon. At uh, may mga napili po siyang mabibigyan ng uh, perang yon. So hahati-hatiin po natin ang pinadala niyang uh, pera na ten thousand sa mga taong uh, gusto niyang tulungan. Kaya pakaantabayanan po yan. Maya-maya lang po pagkakuha ko na po ng pera. Kaya watch out! Ayaw po niyang uh, magpa-mention o magpa-shoutout sa aking vlog na siya po ang nagpadala ng pera. Dahil gusto niya maging private at confidential po ang lahat. Kaya naman, uh, irerespeto po natin yon. Hayaan nyo na lang po na tayo na lang po ang inyong uh, abang lingkod na si Doc Yari ang magsasagawa ng kanyang uh, kagustuhan. Sabi ko nga, since today is Sunday, uh, sabi ko nga family bonding o mga araw kung, kung saan uh, doon tayo dumadalaw sa church natin, kung uh, ano man pong relihiyon meron tayo. Usually, most likely in the Philippines, ito yung araw na tayo'y nagsisimba o tayo'y magkakasama bilang pamilya. Pero ngayon, medyo iba po yung ating misyon. So, ayan, malapit na po ako sa area kung saan ko dadaanan yung pera. Bigyan ko po kayo ng pahapyaw at malapit na rin pong maisakatuparan ang kanyang kahilingan. Lagi ko nga pong sinasabi at binabanggit, in the law of karma, it says there, what comes around goes around. You will reap what you have sown. So, kung magtatanim tayo ng mabuti sa ating kapwa, mabuti rin po ang ibabalik sa atin. Ayan.